ngayon ng ilang mambabata sa ang posibilidad na bawiin ang prangkisa ng kumpanyang nagpapatakbo sa SMNI. Nakitaan daw sila ng ilang paglabag na ang parusa automatic na revocation. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez. May mga paglabag sa Republic Act 1422 o ang prangkisa ng Suara Sug Media Corporation na nasilip ang ilang mambabatas. Ang kumpanyang yan na ang may hawak sa Sunshine Media Network International o SMNI. Revocation o pagbawi ng prangkisa ang parusa sa mga nakitang paglabag. Kaya ayon kay House Legislative Franchises Committee Vice Chairperson Johnny Pimentel, mukhang dito patungo ang kanilang committee report unang nilabagay ang Section 4 na dito na hindi dapat hayaan ng franchise holder na magamit ang kanilang mga pasilidad sa pag -e ere ng mga indecent language o pagkakalat ng deliberately false information o willful misrepresentation. Sa mga nakaraang pagdinig, naungkat nga ang komentaryo ng SMNI host na si Eric Celis tungkol sa umano'y 1.8 billion pesos na travel fund ni House Speaker Martin Romualdez. Nakuha niya raw yan sa isang source sa Senado na ayaw niyang pangalanan. Dahilan kaya siya kinontempt kahapon. Pati kapwa niya SMNI host na si Lorraine Badoy kinontempt din dahil naman sa pagsisinungaling tungkol sa advertisers ng SMNI. Ikalawang nasilip na paglabag ng Suara Sug Media Corporation ay ang nasa Section 10 o ang pagpapalit ng may-ari ng hindi ipinaaalam sa Kongreso. Nakalagay po dito, failure to report to Congress such change of ownership shall render the franchise ipso facto revoked. meaning automatico na i-revoke -re na yon. Uh, hindi lang po nasilip ng Kongreso, but this falls within uh, sa violation na po nila. Isa pang nilabag-umano ang Section 11 ng prangkisa na minamandato na dapat i-offer ng kumpanya ang at least 30% ng kanilang outstanding stock. Dito lang 2019 nang i-renew ang prangkisa ng nabanggit na korporasyon. At kung tutuusin, ang tatlong paglabag nila sa prangkisa ay sapat na para automatic na bawiin ang kanilang prangkisa. Pero hindi raw ito gagawin ng Kamara. Binibigyan na nga natin sila ng tsansa, no? Uh, dito nakasaad dun sa prangkisa ipso facto revoke but para to i, i, uh, to be fair no uh, sa SMNI will go to the proper process Kahapon, inaprubahan na rin ng komite ang resolusyon na inuudyok ang National Telecommunications Commission o NTC na suspendihin ang operations ng SMNI. Ipagpapatuloy naman ang pagdinig sa susunod na lunes, December 11. Sinubukan naming kunin ang panig ng SMNI pero wala pa silang sagot. Nagbabalita mula sa frontline, Marian Enriquez, News 5. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.